na, nagre-record tayo mga tol. Oh. oh. papatay na ba natin? Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh Mamamata oh na! <laughs> <laughs> wala na, na, na lang. Wala, tansila, wala na sila, wala na. Kina natin yung kamatayan. Kina natin. Oo, oh, oo. Oh. Nire-record natin.

Sabi, ah. Anong anong masasabi niyo na nanalo tayo sa clash? Ah, oh, masarap. <laughs> oh, ayan. Shout oh, out, oh, shout out. Bak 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 O gawag ko. Nice white nice, bonus. Napayao. Unang raise pa. Uno O, oh. yan. Oh. Uh, masasabi mo? Anong masasabi mo, Dondo? Na, ano? ko lang <laughs> Oh, let's go. Let's go.

lo lo tabang lo ranol oh, yan yan uy ang enang ks yan snake. <laughs> sige, sige. Oh, yan. Nahook niya. Oh, ano masasabi mo, Wences, na nakahook ka? Ano masasabi mo, Wences? Wences. Oh, Gago. Hayawa. Oh shit. Record daw last clash. Last clash. Paano na to papa-pili sila? Last clash. Last clash. Pag matay paeto baka proton ata. Gago mega mantanan dilim na ka Oh my God! Oh my God! One <laughs> hundred na lang boost! One hundred na niyo one hundred! Shit! Oh my God! Oh my God! Put there! <laughs> oh, iya, Woohoo! Oh, segi, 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 Dondo! Camera is all yours! Go Dondo! Patay si Dondo! <coughs> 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 basura ata! Basura! Basura! Tingnan niyo po! Tingnan niyo yung nakuha ni Owen! Yan! Sa nakuha ko.